Patayin muna natin ang music. Ayan mga ka-farmer, naku, puno na naman ang ating parking. Hanggang doon yan. Ayun. Maraming salamat. At Sunday talaga, special eh, no?
Sabi ko sa'yo eh.
Oh. Ayan oh. Ah. Hello po. Mm. Ayan ay, isang magandang buhay. Ah, Saturday, ah, Sunday mga ka-farmer yan. Sunday is always been special. Sabi nga ng Mellow Touch. So ayun na. Uh, <laughs> sana maging special din ngayong araw. Ah, kahapon medyo ano tayo. Sana makabawi ngayong araw ano. Ganun talaga. Oh. Importante masayang mga bata. Hmm. Aga nilang gumising. Si ay, oh, ay si Chichi tsaka si Rowan maagang gumising dahil mag ano na, maglalaro na. Oh, yung binabantayan yung bata. Nagtutubig. Ay. Hoy. Tapos na yata itong ginagawa. Tapos na ba itong ginagawa ni Junjun?
Ah!
Ano? Ngipin, o teka lang. Natinga ka? Ano ba? Natinga daw? Pakita mo kay mama. Pakita ko lang to. Ito pipinturahan. Oh. Monkey bar. Tapos, kaya ko pa bang magbaras? Di nata. Oh. Ito kahit tao, malaking tao. Kaya nito kahapon. Kita ko, ayan, matibay po pakagawa ni Junjun, syempre. Ayan. Oh, pipinturahan natin yan. Ah, ito ganito na to. Bebe, okay na to. Oh, may bisita na tayo.
Oh, sabi ko, hindi na. Hindi, oh, isang swing pwede pa dito.
Oh. Ano yan, pick up ba yan? Oh.
Ah, hindi pa naman siguro yung
Wala pa, yung lechon, ma late, sa alas singko sinalang, ang laki. Medyo ano yun. Bagay, sabi mo nga,
Hmm.
sa mga bata pa lang, sulit na yung laruan, ano, yung playground, ano.
Oo.
Oo, mag-ahay na si Neo, oh. Oh.
<laughs> Talagang taga-bati ah.
Ah, pwede tong maging ano, pwede tong maging, pwede tong maging ano,
Kaya sumisigaw-sigaw pa. Ah. Pag hinihintay niya pag bumaba yan.
mm, mag-ahay pa siya, oo.
Sabi ko, darating na sasakyan.
Mahusay, ah. Mag-ahay siya. Mag-ahay. Oo.
Tingnan mo pagbaba ng driver.
Oy!
Abangan niya, oh.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Friendly na niya.
Ah, pwede tong maging ano.
Ayun na, Nay, oh. Nay, bumaba na. Ayun na.
Oh, say hi. Say hi.
Hi ka na.
Hi.
Ay, sisilipan niya pa.
Oh.
Oh.
Ah. Morning po.
Good morning po. Say good morning, Nay.
<laughs> Ay, Tagaytay pa.
Ah, paamoy.
Ayan.
<laughs> Tagaytay.
<laughs> Ganda ng kahapon kasi dalawa sana po ang kakain ng lechon ng buo.
Gitna niya.
Yung isa pinadeliver na lang kasi nagkasakit. Sayang naman ano. Masaya sana. So, ayun. Antay-antay lang tayo ng konti at uh, late nang nasalang yung lechon. Ay, pahinga po muna kayo. Magpahinga muna, relax muna.
Ang layo ng biyahe namin.
Oh, ayan na, naka ano na po tayo. Ilang table na. Ayan. Maraming salamat from Tagaytay, Cavite. Oh, tingnan niyo naman ang pinanggagalingan. At gusto ko lang po munang batiin to. Ah, si Kafarmer Mandy Santos. Ayan, maraming salamat sa suporta po ninyo. Hope to see you again here. Alam ko busy kayo. <laughs> At happy happy birthday daw po kay Doc Ruben Santos at sa kanyang kapatid na si Doc Milet. Ayan. And Net. And to the seven chefs, sina Ces, Tet, Kari, Lot, Litz. Ayun, maraming salamat po sa suporta ninyo. Thank you, thank you. At eto na tayo. Hmm. Ito natin.
Oh, yeah.
Ayan, oh. Babati daw po sila from San Diego.
From San Diego.
Yeah.
Shout out to uh, my friends and families.
You guys from L A. <laughs> This lady. <laughs>
Hello po.
Okay. What's the guys eating lechon and farmers farm in Arayat, Pampanga.
Ay, salamat.
You can come and see also our friend. You'll be given fifty percent discount. <laughs> And one head of and one head of uh,
Naloko na.
Lechon.
lechon.
Oh, ay ka na, Dad.
Uh, just come and see, Mister Farmer.
Uh, okay, uh, shout out to my brother in Indang, Cavite, my sister in Tagaytay, and uh, everybody from on in San Diego,
Mm-hmm. I see.
Ayaw mo kainin yung okra.
my golf uh, buddies, and uh, what else? My kamajong, my comadres and padres.
Ah, swimmer pala ito?
Yeah.
Ah?
What?
Sila Binya.
Uh, Maring Binyan,
Veterano yan.
Hindi, mga ano daw, maganda sa brain yung ano.
Paring, uh, Paring Edo, and uh, Paring Cesar, and
Mm-hmm. Everybody.
uh, Rose, and Claire, and everybody.
Rose. Rose and Claire and Sassy.
<laughs> That's it.
Anti ano daw yon? Anti-Alzheimer.
Alzheimer, dementia.
Oh, dementia.
Oo, kasi nanded
There you go.
Oo.
ano yung brain mo.
Just come and see farmers. You'll be given fifty percent discount.
Ka-farmer.
<laughs> Talaga pinididi.
Just book your uh, date.
Reservation.
I will put that on, on the record, okay?
Thank you po, thank you.
Thank you, Ka-farmer.
Thank you for the food. Good.
Thank you.
Didiretso na daw sila ng Manaoag. Ay, mo bumati ng yung kapatid nyo para makita man lang.
Yeah.
Oh.
Ha? Ayos na, hindi na ayos yun.
Nandito ka na. Hindi, si ano kasi pangalan? Ako na babate.
Pa- Pancho.
O yun.
Pancho at si Ate.
Tito Pancho, ah, Tito Ante.
Ante.
Ayan, malay mo nanonood pa sila. Ayan oh, naunahan na kayo.
Sigura, sigurado yun.
Oh. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs>
Andiyan na po sila, may mga dumating na naman. Tagal kong kakwentuhan. Oh, eto, tingnan nyo. Parang mga ano ba itong mga ito? Ah. Abangers. Ay lang, ay pinapanood nyo lang. Oh. <laughs> N B I yan, oh. Baka si Jimmy ano na to? Jimmy Santiago. Oh, kaklase ko yun mga ka-farmer, ha. Si Jimmy Santiago, yung anak po ni uh, Director uh, Jaime Santiago, sharpshooter. So, si Jimmy Boy, kaklase ko po ng high school yun. Yung anak niya. Abogado na yun. Jim Boy. Tropa yun, tropa. Talagang malalim ang mga pinagsamahan namin nung high school kami. Oh.
Ano yung diving? Go see him.
Ha? Yan na naman. Sunday talaga, special mga ka-farmer yan. Oh. Yung kubo natin, gamit naman yan ilang beses. Thank you po. Ang ganda oh, talaga. Ah, napaka ano ng uh, yung ginawa namin na playground, talagang ano sa mga bat. Bata, pag bagong dating po, takbo. Takbo kaagad. So maganda, maganda lalo na kung dito po ay kumakain. May mga bata, pinapanood nyo lang sila naglalaro. Magandang idea talaga. Oh, 'di ba? Kainan tapos sa tabi mo playground na. <laughs> Si Rowan hindi naglalaro, puro gagamba ang inatupag. Ayan oh. Ah. Hello po. <laughs> Wala pong may gustong batiin? Shout out. <laughs> Mm, thank you. Oh. Ganun talaga, medyo masakit, di ba siya? Thank you, thank you. Ayan. Ano po, ah, nine days ng papa nila. Ayan, dito naman tayo. May gusto pong bumati sa vlog? <laughs> Taga saan po kayo dito? Ah, Candaba. Oh, thank you.
Tayo po yung may-ari.
Yan, nag-celebrate. <laughs>
Dapat may swimming pool na kayo dito. Para,
Mabilis pong sabihin, mahirap po pondoan. <laughs>
para yung mga bata.
Mm. De playground muna, pero unti-unti. Ayan, happy birthday! Oh. <laughs> Saan po sa Candaba?
Pasig.
Ah, Pasig. Thank you po, thank you. Tapos from, ayan oh, pakita natin, bisita natin from, saan po? Kupang. Arayat. Oh, thank you naman mga taga-Arayat. Maraming salamat.
Hello po. Ay, pagkakaganda pala din eh.
Ay, may babatiin ba? Oh, ikaw yung Batanggenyo.
Ay, depende.
Saan po?
Depende sa kondisyon ko.
<laughs> Thank you, thank you. Wala pang babatiin? May mga...
Ay, shoutout po sa mga, sa kay sa lolo ko po.
Yan.
Tayo ka na, tikman mo yung lechon dito. <laughs>
Saan sa Kupang? Malapit kay Mayor?
Bungad lang po yung sa amin.
Ah, bungad na.
Tabi ni Vice.
Hey, shout out Holy Child.
Mm. Oh. Sige, thank you, thank you.
Opo, thank you po. Hello. Ano?
Eh, tulog kanina ito eh. Oh.
<laughs> Ay, pagkakasarap din eh, kamo ay.
Mm.
Ay, ay.
<laughs>
Hello. Uh, ano? Uy.
Mm. Nako, malapit na maglikot yan.
Ay, opo.
<laughs> Ayan. Tapos meron pa tayong, nako, ayan na naman. Ayan na naman sila. Hmm. Mm-hmm. Irowan, puro ano, puro ano ang ano. Ayan, shoutout pala kay Tita Susan Laconico. Ah, Tito Luis. Ayan yung binigay niyang damit kay Chichi, ngayon lang nasuot. Sa tagal ng panahon. Ang dami natin bisita ngayon.
May hinintay pa po kami, tumawag dito. Ah, manggagaling pa daw ng Clark. Sabi ko mayroon pa naman pong ano, madadatnan. Patayin muna natin ang music. Ayan mga ka-farmer, naku, puno na naman ang ating parking. Hanggang doon yan. Ayun. Maraming salamat. At Sunday talaga, special eh, no?
Sabi ko sa'yo eh, extend dapat ang oras.
Oo. <laughs>
Kafarmer, extend ang oras.
Thank you, thank you po sa mga pumunta. So ulitin. Ayan. Talagang enjoy mga bata, bebe. Talagang success yung playground mo, ha. Success po ang playground. Ayan, tingnan nyo naman. Ang daming, ayan, may pupwesto na daw. Ayan, nananakbo si bebe. Oh. Ayan, thank you, thank you po. Maraming salamat. Ayan. Tapos, ayan, tingnan nyo naman, oh. Nakakatuwa ang mga bata. Ayan, si Bebe. Hmm. Hmm. Success yung ating playground kanina. Naku, mga bata. Enjoy. Kung kung napagod na. O, kung kaya? Ha? Kaya pa. Bira lang yan. Kahapon, ano naman tayo? <laughs> Tapos from, uh, ano to? From, ayan, may gusto niyo po kayong batiin sa vlog at bago tayo. Ayan. Tita, vlog. Ayan.
Ayan, ang die hard ng Kafarmer, nakarating din kami.
Oh. <laughs> Ay, salamat.
Sa
Oh,
Oh.
wakas, nagkita-kita.
Mm.
from Georgia, Nueva Ecija, at saka dito.
Wow. Kung may babatiin po kayong mga naiwan sa Georgia.
Ay, yung anak ko.
Oh.
<laughs> Yung anak ko si Gary.
Ayan, nandito na sila.
Si Gary. Tsaka pamilya niya, si Vilma at yung dalawang anak niya, Gilan and Glenn.
Hmm. Ay, salamat.
Oh, dito po, kakain kayo dito pag umuwi kayo.
Hmm. Sana malay natin mapaayos pa, di ba?
<laughs> Oh, nakita ko unti-unti eh.
Mas uh, unti-unti lang.
Oh.
Unti-unti. Muusad naman eh. Ayan, thank you.
Yan ang mag, yan ang magandang umpisa eh.
Mm, thank you po, thank you. Sabi nga nila, mas maganda mag-umpisa sa baba.
Oh. Yes, gano'n talaga.
<laughs> Mahirap lang. Ayan, teka. Ah, ayan, okay lang ba? Hagip natin. Ayan, oh. Eh, syempre eh. Oh.
Pwede sumout out?
Oh. Syempre, ito po.
Shout out sa mga taga Cuenca, Pasay.
Ah.
Lahat ng taga Arellano.
Yun. Mm.
Arellano University.
Retired teacher po ng Arellano University.
Jose Abad Santos High School.
Oh.
<laughs>
Mga retired.
Galing, galing.
Oh, ikaw, shout out mo yung friends mo.
Oh. <laughs>
Farmer, ang sarap.
Ay, salamat po, salamat. Thank you.
Ibang-iba dun sa ano namin.
Iba talaga yung lasa.
Alin po?
Lechon mo.
Ay, salamat.
Pati yung size.
Ano po yan?
Kaya kasama.
Sabi nga nila, Kafarmer, ba't di mo ibenta din yan? Sabi ko, hindi po kasi maatay yan eh. Mga kailangan ako napakaraming atay. Saan ako kukuha, di ba? Eh, fresh na atay yan, hindi naman yung frozen.
Kaya sabi nga namin ni Missus, eh pandemic pa, pinanonood ka na namin eh. Hindi pwedeng hindi tayo makatingin na lechon ni Kafarmer.
Ayan, nandito na po kayo.
Mm.
Ayan, maraming salamat.
Kaya nga, baka sa susunod, kasama na yung ibang...
So, susunod, pamilya na.
<laughs>
Sana, sana. Ayan, marami pong salamat sa suporta. Talaga. Ayan, thank you, thank you.
Talaga, suportado ka namin.
Thank you po. Taga, malapit lang pala sila sa Cartima.
Cartimar.
Alam mo, alam niyo po, gustong gusto ko pang bumalik doon kasi ang dami pang pwedeng i-vlog. Kasi may andun yung mga bike, nandun yung mga aso, may isda, may ibon, no, dami nga.
Oh, aso.
May mga <laughs> sapatos pa, may, di ba?
Matos.
Oh.
Tama.
So, sana makabalik kami. Thank you po, thank you.
Thank you, farmer.
Hmm. Ah, sabi nga sa Italiano, buon appetito.
Ba?
<laughs> Ayan, buon appetito. Oh, maraming salamat. Special Sunday talaga. Na-busy ako doon. Ay, si Bebe, ayan na, nagbabas out na. Hmm. Gamit na gamit yung kubo, mga farmer. Ayan. Gamit na gamit po yung ating kubo. Dalawa, ah, pang ilang salang na ba yan? Pang lima na. Hmm. Saan ba ang punta mo?
Angeles, babalik ako Mexico. May jackpot isa pa.
Kaya mo? Kayang kayang takbuhin. Si Mario ayaw eh. <laughs> Ayan, kayang kaya. Kayang kaya, kayang kaya. Kahit maliit ng konti, pwede naman. Importante makabalik. Ayan, linisin lang natin ng konti. Asa na ba? Ayan, pakita lang natin. Yung bagong dating, ayan. <laughs> Hello po. Mm-hmm. Ayan. Ah, ayan, kung may mga kasama po kayong bata, mas maganda. Ayan, na-enjoy na po nila yung kanilang mga hinanda naming playground. Meron tayo pang uh, nag-aaral pa lang maglakad. O, mayroon sa mga makukulit na, may monkey bar. O, may pangmatanda na swing. O, pwede kayo mag-relax-relax dyan. Tama-tama, oh, walang init. O, di ba? <laughs> Ah, mga kasama niyo po sila. Oh. Ah, mga apo. So, ayan, oh, may mga apo. <laughs> At least enjoy po yung mga bata. Okay na tayo. At yung isa hinihintay, babalikan po ni Romel yan. Na lechon dito lang po ihahatid sa Mexico. So ayan, maraming salamat. At what a Sunday. Medyo masakit yung aking likod. Uh, kakachap. Ang laki po ng baboy na binuno ko, seventy kilos. Grabe.
<laughs> Kain na muna. Kain na na. Ayan. Lechon na naman. Walang sawa. Si Papayam. Uy! Ha? Isa ito, Papayam?
Dessert.
Ayan, oh.
Plato niya yan, plato niya.
Ayaw ko sa, ayaw ko sa nang kumain na nakalatag mo.
Ay, kain tayo. Nagkaano ka pa raw? Kagrasya ka pa?
Oh.
Ay. Talaga naman.
Tatangin babantayan mo may ka five hundred ka pa mo dahil ka nainay.
<laughs> Ando na. Chichi, pwede na palang mag-ano. Ganyan yung...
Di na mag-close na po ba?
Pwede ko nang dalhin sa plaza, no?
Wow. Ganyan yung mga bata na ano, may bitbit ano. Hmm, di ba?
Natuwa yung mga bata sa playground na.
Oh.
Magkain na po ba dito?
Successful po yung aming playground dahil uh, nako, uh, yung mga bata po ay talaga naman halos ayaw iwan. Tinatawag ng mga bisita.
Ayaw kumain.
Uuwi na tayo. <laughs> Ayaw.
<laughs> Hindi rin kumain. Kumakain.
Galing ano? Ganyan lang pero masaya na sila no. Kailangan natin ng siso na malaki. Kaya bang gumawa?
Di ba nga, i- ano yun, aayusin? May season na tayo.
Alin? Alin siso?
Yung bakal.
Nasaan yun?
Yung lalagyan ng kahoy lang.
Ah, kaya na ni Junjun mga ano, yung medyo malaking siso, ano?
Yung na... Hindi, yung nakaset dyan.
Kahit, ito kasi pang toddler yung siso na yan eh.
Hindi, di ba meron tayo yung set kasama ng swing?
Ay, si...
Tsaka ng slide.
Oo.
Ah, siguro kaya
Yung medyo malaking siso.
Malaki nga yun, pang malaki.
Hmm. Ayun na.
Dapat mga six look.
Kain na, kain na. Mga lechonero, pakainin na mo. Bira lang natin mga ka, ano. Panalo sa tip ang mga lechonero ngayon, ano.
two thousand.
Maka, lahat-lahat na yan.
Ah, tag one thousand sila.
O, tig one thousand. Panalo na.
Kay Tito Rolando, kay Sir Marvin Pineda, kay Tito June, and Tita Lucy Tapnio.
Oh. Oh. Ayun. Ayun. Check, ay, ngayon ba yung kay Tito, ano?
Meron siya ngayon, tapos meron siya para sa...
Ayun, dineliver ni Romel ngayon.
Meron din siya para sa eight. Ay, may pinapabati pala.
Ayan pala, may kailangan daw batiin. Hmm.
Ah, explain ko muna sa iyo to. Ah, pakibati mo ng happy ano first birthday kay Enzo Boy.
<laughs> Kain po tayo, kamo.
Kain po.
<laughs> Ayan, dito.
Ay, wag mo nang pakita sulat ko. Hindi nila maintindihan.
Ah, ano, sino yan? Sino yan? Ayan, ayan.
Ah, eto, Jace and Jace Gavin and Dion.
Alam pa, nila, alam pa naman nila, nagda-diet ako.
Ayun. Shout out daw po kay Jace at kay Gavin.
Hindi, Jace Gavin yan.
Ah, Jace, Gavin at kay Dion. Pinapabati kayo ni na Tito June, ah, Tita Lucy Tapnio.
Lola nila. Lola.
Ayan. Kaya nga, pinapabati sila, oo.
Lo, apo nila.
Ng inyong mga lolo't lola.
Tapos,
Ayan.
Kayo.
first birthday.
Happy first birthday din kay Enzo Boy.
Enzo Boy.
Enzo Boy.
Sa December eight, may order silang dalawang lechon.
December eighth. Oh, may order na dalawang lechon. So, ayan. Thank you, thank you po. Kain na tayo. Parang pagod si Dex, ha.
Ay, huwag kang mag-alala, Dex. Uy! May, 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 ano pala na to? Pa, ano lang ba itong blue? Ano to?
Kapon niya kuya.
Kapon.
Thank you po.
Reality.
Yeah, sige. Yeah!
Ah.
Nausog.
Mangan, mangan, mangan. Sabo, sabo. Oh, pa, pinggan, pinggan, guys. Oy, mamaya na muna yung kapirahan. Kain muna tayo. Uy, ang dami na maubos biyaya tayo ah. Kalamansi. Guys, kalamansi.
Wala na nukba dyan matinipinggan ko.
Ay.
Sakit daw mga wasan din plato niya eh. Mawagot ko pang kalamansi ito.
May na ano ko yung kalamansi ko tayo.
Sige na, sige na. Pagsilbihan niyo naman ako.
Ay, ikaw, ikaw ko.
Bap!
Ay, kumana.
Ay, kumana.
Hindi kasi, akala na nagbigay, ay. Yung talbos daw, hindi daw binigay sa kanya.
Yung talbos.
Hmm.
Pwede lang.
Ako, bigyan, bigyan ako dito. Masisig sa'yo.
Tupuloy! Maala! Rambo, di mo malamaya yan, tatay mo. O kaya yumaya sa tatay mo?
Ay, okay na sa'yo. Thank you.
Nay.
Lalo pong hindi.
Ano yung meaning? Hmm? Dagas mo naman ako kayo.
Baka nakakalimutan nyo, may marasarap kaming
Chili.
Pang all around. Pampagana.
Kingwa na yun yung Nang kingwa.
Nang kingwa mo, Nel.
Nang kingwa mo.
Feeling may kwame mo.
Tanasing mababalag.
Gusto sa na to?
Halika kayo dito.
Kumain ka na, Chi.
Nene, nakakalin ka na ako. Gigisaran mo po ito.
Gusto balata ka man na.
Kain po tayo.
Dali! Bahala ka.
Bumawi si Kong ngayon, nagtrabaho ng mabigat.
Kong!
Eh, Kong. Nagobra ka ngayon eh.
Kong, Kenny ka na.
Kaya ko kong
Lagi-lagi naman ko yan.
Ha?
Kita ang gawang kahit na di video.
Mm. Magiramdam ka kay meeting, Kong.
Kita mo meeting.
Meeting, meeting. Habang kumakain.
Kaya ko sabihin ko.
Ano masita sa?
Naman.
Lumang dila.
Say. Ay, sisig, say.
Kumain ka ng dila? Ah, Jong. Sarap eh, no?
Yan lang po.
Babayo!
Papa Yang. Di mo. Di, di pa akalain ni Papa Yang, nakaswerte pa no, Papa Yang?
Paupo-upo lang.
Oh?
Maalaga ka sa apo, sabi niya. Nasaan ngayon si Nene? Sabi niya, ayun po, pinabayaan na. Sabi ko, <laughs> naglalaro mag-isa sa playground.
Kain ikaw.
Uy, kanina ni.
Ayo, pakbit.
Umaga pa nga naman.
Ay, pahiram.
Si Papa Yang si Nene.
Sisig.
Nasa playground na, no, Papa Yang?
Sisig. Sisig. Sisig
Maaga pa lang.
Pasisig yan. Bawasan mo na ako.
Kalit ko.
Sinawa na katabaw.
Oo, mag pinakpit kayo guys.
Hindi ko pa naman.
Ay, sorry.
Panto na dana na pala ken. Silip-silip pa mo kita kulog.
Ah, hindi ka.
Hindi na lang til-til mo, Dex.
Dexter pa.
Kita rice.
Papauli, no, Dex?
Ako din. Bulos Dex.
Ay, i, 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 kita. <laughs> Patama po, sobra ta.
Sobra paras. Okay na yan. Yan.
Yung David Tea House pala, sarado na, no?
Sa bayan. No? At least
Lugi na.
Mahal kasi.
Nakailang beses ba tayo doon?
Parang ko.
Isa lang kuya.
Nung nandun si Kuya Etong, pinapapatay
Ah, isa tayo. Tapos dumalawa kami. Sama naman si Mano. Mother's Day tayo. Si Ma. Tapos si Ate King.
Hmm.
Pero masarap din doon. Mahal nga lang talaga.
Ay, Kenny ka talaga may kain eh.
Napapalaban ka doon.
Hmm? Doon doon ito.
Kang si Mamuan po ang chichi, sulit ng playground.
Kokori, Lian.
Ay, okay mo. Oo.
Karowan na Lian.
Hindi na maaga pa pa yun.
Tingnan mo, oh.
Tanan din anak, kinulubog yun.
Nakahabol pa si Sima, no? Na.
May naboy ka?
Kinulubog yun nandun.
Si Queen.
Nandun po na Lola. Uwi na po niya mamaya.
Tang nandun ta.
Ilang araw doon?
Okay na.
Dalawa po.
Bakit? Nanggawa na.
Ah.
Tang kaya tang taliya mo tang yakabod.
Buti hindi nagpapauwi dito.
Ating kaya.
Nag-enjoy din doon. Ano?
Ba na ito, tang ating bantag yun eh.
Bilog-bilog.
Hmm.
Si Mang po tuwing gabi, andyan pa rin po.
Kinulubog yung gulot.
Alin? Doon?
Si Mang dito.
Ninaboy ah?
Ah!
Matuwa niya.
Gabi?
Ang apat.
Dapat parang ilaw dyan. Napakabit tayo.
Kaya na, siguro kaya darang dari ito.
Ah.
Nila niya.
Pinalubog yung ulo. Ito.
At naman nata tita e po kebit, e pa po kebit ratang kaya signage.
Ewan na, sula kita, no ko lang ilagay.
Solar na ano, na ang laki ng pinapakita sa picture, tapos yung sa aming poste doon.
Hmm, maliit lang. Pwede yung mga...
Dumating, dumating din.
Oh!
Okay na yung solar sana dun eh.
Nadali na rin ako niyan.
Katutok pala kay Dexter yung camera.
Ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat sa mga pumunta at ang lalayo pa po ng pinanggalingan. May antip, ano ba? Um, Manila, may Antipolo, meron pong San Jose, Nueva Ecija. Malayo-layo yun ha, mas malayo pa po sa Maynila yon. Kung pupunta po kayo doon. Merong uh, Cavite, may Tagaytay. So ayan, maraming marami pong salamat. At uh, sana hindi po ito ang huling pagkikita natin at sana magkita-kita po ulit tayo. Ayan, magkakaroon po tayo ng small video sa <laughs> mga mga ano, uh, invitation dito. Ayan, abangan niyo po. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.